R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Carme.
Recorded by Xthunder Gaming.
Igo na, Ali! Sakit na kaayo ko lawas kay mo gitapatan.
Mayang patio ka kulata! Mamutagam ka!
Ay, gano'n masuko magpangayuan og ipalit og bugas. Wa na tay bugas. Uy, gigutom lang atong anak.
Ayaw ko ninyo surang-surang ha! Kay napildi ko sugal!
Huwag na pildi ka. Ako na mo pahimugtan.
Tubag-tubag ka ba? Pukang ka!
Ayaw mo pag-away ni Mama pa.
Utros kang gadag, bisit!
Ayaw hingalig busit ang atong anak, ha?
Balas mo din eh! Magbubuwak mo'y kapuslanan! Ay! Oh! Kuha ninyo mga gamit! Na!
Imo ba ko nagipaglabay ko mga sinina?
Panglayas mo din eh! Mga buwisit mo!
Ginoo ko. Kadaghan ba nimo bunog, Carme?
Tungod is binuhatan ni Ali, ma.
Oh, salbahe siya. Ha, makitaan ko lang gani tong tawhana, dili ba putlan gid ako sa siyang liog.
Pasagdi na lang to siya, ma. Anhin na lang ko sa ato.
Ah, walay problema nako nga anhi ka sa ato. Total, mabuhi ra man ta dinhi ba?
Salbayes man akong papa, Lola.
Sus, Ginoo. Ultimo bata nahibaw na nga salbahe sa iyang amahan. Unsa bay gianhi nimo? Magpapatay ka nako, ha?
Ah, sa luwa lang ko ma.
Kinsa man ang gikalalis ni Mama? Oh, niya si Ali.
Huh?
Nganong niya ka?
Pauli na lang sa ato, day.
Imo pa paulion? Aron imo na sang dapatan?
Sa iluwa lang gusto kong gibuhat ni Carmi, ma. Ako saad nga, di na lagi ito mausab. Sa iluwa lang ko, day. Balik lang sa ato, bi.
Kung mag-away mo, away lang. Walay dapatay.
O kung ikaw napulaan ka na sa akong anak, iuli sa mayong kabubuton. Dili kay imong bunogon. Kay kami andaman ming mudawat sa among anak ba? Dili pa man mo kasado.
Saluhan ako sa gibuhat, ma. Day, ito na rin. Mauli na ta sa ato, day.
Ma, uli lang ta sa ato.
Oh.
Ano, gusto na makipamauli sa Dodong sa ato.
Oh. Unsa man ka, Carme? Mobalik ka sa inyo o dili?
Dili ko gusto nga magdako ang akong anak mga way ilhong amahan. Mao mobalik na lang ko sa amo.
Salamat, day.
Basta tumana lang gyud ang imong gisaad ha. Kadili na ko nimo pasakitan.
Oo, oo, day. Ako nang tumanon.
Recorded by Xthunder Gaming.
Oh, day, oh. Ipalit na konsumo na to.
Salamat, Dong. Ay, salamat intawon kinausab na si Ali. Nihatag na siya pangonsumoy namo. Ug wa na sab siya manugal. Ay, maayo lang unta kung magpadayon na ni iyang kabuutan, uy.
Eh, shit. Dasa, eh.
Oh.
Sus!
Ali! Ay, naunsa ka? Nagyaw-yaw man ko ka diha.
Ah, disapot ko. Pildi ko sugal.
Nibalik na sa di kag panugal?
Ah, lingaw-lingaw ram gunagod. Yan, pildi pa yun.
Ay, undangi na lagi intaw na pagsige nimo panugal, uy.
Aw, niya ko mundang kung makabawi ko.
Dong, mangayo di ko nimo kwarta.
Saan naman sa nimo kwarta?
Moskwela na biyang atong anak. Kinahanglan na siyang mga gamit sa eskwelahan.
Aw, ko'y kwarta ay.
Ay, wa kay kwarta. Wa kay kwarta para palit og gamit sa atong anak. Pero sa imong sugal na kay kwarta. Unya, magsige pag kakapildi.
School na ko pa.
School sa kabuwang.
Oh, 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 saan na nimo bata, ha? Ngayon mo man gilagnot.
Mao ni nagkaingos away.
Oh, unsa ba, Ali? Ayoko na nagdapati nga atong anak!
Mao ni nagkaingos away. Na, na.
Uh, wa kay buot ang mga anak, ha? Kita ang mag-away!
Agay!
Ayaw mo pag-away. Ma!
Mao day itong saba kayo mo ganiha? Kinag-away day mong Ali?
Oo, day. Iyan naman hinuong gidapatan ang among anak. Utog ako siyang gibugno, oy.
Huy, day. Ikaw, oh, daot ra ba kaayo ka, day, oh? Na, mayo pag imo na lang ng biyaan si Ali.
Ang amo man sa kong anak nga akong gihuna-huna, day. Kung ako siyang biyaan, magdako siyang way amahan.
Hmm. Kung ako pa'y natimingan, ana, no? Dugay ra na akong gibiyaan si Ali.
Oh. Noon sa sa ka nga giubo naman ka.
Tungod din si pagsige nimo kalata nako, dong.
Oh. Walay kamatyan nimo.
Hatagi na di ko kwarta, be, para palit og bugas.
May kwarta'y kahatag nimo ay. Ako pa nimo no, may pagmulayas ka din eh. Dala na imong anak.
Kung ingon ini naman lang gani ta, no? Nga dili kita magkasinabot. Mas may pagmopauli na lagi ko sa amo.
Is kadaga ba nimo istorya layas na oy?
Oh.
Oo. Oh, kuhanin mo mga sinina. La, layas mo.
Ali!
Unsa man, hugot na gyud ang imong desisyon nga anhin na kas ato?
Oh, ma. Kay mamatay ra ko sa kamot ni Ali kung magpabilin ko niya.
Ah, nahala sige. Dinhi na lang kas ato. Kay patambalan ti kaan ang imong gibati.
Salamat nimo, ma, sa imong pag-atiman nako. Ay, maayo na gid taon akong lawas.
Unya, unsa may plano nimo ron?
Ikaw lang unay bahalang mo bantay sa akong anak, ma.
Oh, kay asa man day ka?
Mangita lagi kog trabaho, ma. Bahalag tindira lang. Ay, salamat in taon. Kinakakita din kog trabaho. Ay, salamat Ginoo. May kasuporta na gid ko sa akong anak.
Kumusta man ang imong trabaho, nak?
Okay naman, ma. Di kayo kapoy.
Ah, maayo hinuon. Ay, hituo di ay. Ni anhi ra ba da ito si Ali?
Unsa mo ko niyang tuyo, ma?
Ambot lang. Basta kay nangita raman to nimo.
Carme, ano naman mo?
Sige, amping mo. Magpalit lang una akong sudan. Una ako mong pauli.
Carme.
Oh. Ali? Nganong niya ka? Asa mo tuyo nako?
Balik na sa ato, Davey. Gimingaw na kay ko ninyo.
Babalikon ko nimo aron patyon ko nimo eskolata, mao ba?
Akong isa, day, mag-usab na ko. Magbinuotan ako, day. Maluoy taon ka, day. Balik na sa ato.
Nakahukom na ko, Ali. Nga dili na gyud ko mobalik pa nimo. Bisag mo hilak pa kag dugo. Di na gyud ko magpadaan ang imong luoy-luoy.
Carme.
Hapit na lang moluhod si Ali sa akong atubangan nga nagpakiluoy nga mobalik ko niya. Pero hugot na gyud ang akong desisyon nga dili na gyud ko niya. Kanimo, Ali, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab na kasi mong kinabuhi. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao ka namang higalang kaagi ni Carme nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Pagsubok. Ang maong kaagi gibuhatan na sa radyo ni Ricky Porsuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.